Samantala, walang awang kinatay ang isang babaeng baka sa bukiring bahagi ng Santa Monica, Echague, Isabela. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Roger Agustin, may-ari ng baka, pinastol niya ang kanyang alaga sa tabi ng sapa. Nang balikan ni Roger kinabukasan ang kanyang baka, nakita niyang gutay-gutay na ang kanyang alagang hayop. Hiniwa sa gitnang bahagi ng tiyan ng baka at kinuha ang lamang loob nito. Isinabit din umano ang ulo ng baka sa isang puno. Ayon naman kay Barangay Santa Monica Kagawad Gloria Sibalon, hindi ito ang unang beses na nangyari ang ganitong insidente sa kanilang lugar.
Haanen, ma'am, actually, idiay nga banda met lang pero ballasiw lang adiay, adda met laeng iti kasdiay met lang nga tinakaw da idi ti dadduma nga karne na ngem handa amin innala. Kasdiay met lang nga ulo imbati da idiay, ma'am. Idiay met lang nga parte asideg laeng. Ken idtoy ne parte ti Nagasikan, asideg ti Nagasikan ngem Santa Monica met lang, adda man tinakaw da idin, ma'am, nga kua, baka, masikog, ti laeng imbati da adiay anak na nga naikkat ken takkina, di automatic a nangay ti nagala ti kasdiay, ma'am, ta apay naglinis. Naala da amin, imbag di kaniana ni Mr. Agustin, ta at least, adda pay imbati da nga nakinabangan na. Agitay koma, Apo, adda pada na nga animal na, aware dan, Apo, dagitoy nga mapasamak ta siguro maagrigat man ti tattaon. Ket nabayag nga awan met nang nangyari no apay inkuada man ti kastoyen. Dapat dagiti tartarakenyo, isa, iyasidegyo, iyawidyo, tapno ti kasta, han nga maulit atoy napasamak ken ni Rogerin. Ta nagrigat met ti mapukawan ti animal, kakabsat. Haanen, ma'am, actually, idiay nga banda met lang pero ballasiw lang adiay, adda met laeng iti kasdiay met lang nga tinakaw da idi ti dadduma nga karne na ngem handa amin innala. Kasdiay met.
Samantala, para mapakinabangan pa ang itinirang karne ng baka ni Roger ay ibinenta na lamang niya ito, kung saan aabot sa 28,000 pesos ang kanyang kikitain.
IFM News.